Gusto pa nila maghingi ng extension.
Ah, okey.
Eh, utos ito eh. Sa salvage natin, hindi yung bara-bara bay.
Kung pwede na i-keep. Ah, okey.
Para naman magamit nila.
Okey, hindi bara-bara. Okey.
Kawawa eh. Pero, yung materials,
Iwanan na, sir.
iwanan. Hindi nyo pwedeng kunin. Ha? Hindi nyo pwedeng kunin dahil iyan ay gagamitin pa nila. Ha? Yung maso, para dun sa pader.
Pader, sir.
Pero yung mga sa bubong, kung maaari, yung bareta de cabra, ha?
Bareta, sir. Hanggat maayos, sir.
Ma ingatan lang kasi kawawa naman yung mga to.
Itong harapan, papadjackhammer ko, may dala ko.
Oh, jackhammer lang itong ano, harapan. Oo.
O boss, umpisa na natin.
Okay na?
Okay na, okay na, kausap naman natin.
Okay na.
Basta, hindi.
Akala ko ba kanina nandito ka? Sabi mo maaga ka.
Oo, ay sabi, alas nuwebe daw eh.
Hindi, akala ko alas otso, pupunta ka na doon.
A- alas otso, nandun na ako eh.
Kakausapin.
Okay na, okay na.
Okay na?
Okay, okay.
Halika na.
Ikaw na mag-ano, lead ng ano, ha?
Okay, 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 okay.
Okay na, okay na.
Ah, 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 nakikiusap sila, boss. Wala daw vlogger.
Okay. Mga vlogger,
Eh, respeto, respetuhin natin sila kahit wala daw vlogger. Respetuhin natin, ha?
ayaw nila papasukin yung mga vlogger, ha?
Oo.
Okay?
O pwede lang dyan, oo. Dyan lang, dyan lang, ha?
Dito lang kayo sa labas.
Respeto lang natin sa kanila.
Sige na. Pare, ikaw na mag-lead. Pwede samahan na. Hindi na muna. Ano lang muna eh. Para may presence of uh, uniform policemen. Doon sa stretch nitong ano. Ha? Okay. Ah, makikiusap ako. Ah, yung ano, dito na lang muna sa labas.
Oo, dito lang kami.
Oo.
Pero ano napag-usapan? <laughs> Okey naman.
Gusto pa nila maghingi ng extension.
Ah, okey.
Eh, utos ito eh. Sabi ko, pag may nag uh, instruction sa amin dito na itigil, adi hold kami.
Yun talaga ang utos, oo.
Respetuhin namin yan. Yun lang naman makakapag ano eh. Eh sa ngayon, go kami talaga.
Ano Yun, ano naman response ni Chairman Gulig?
Sana hanggang ano man lang, kahit alas dose.
Wala na.
Irrelevant na yun eh.
Irrelevant.
Immaterial na yun eh. Sabi ko, ayos naman yung ano, wala naman mga laman yung mga ano, ba't di pa natin simulan?
Pero parang ang paki pinakakonsuwelo na lang engineer, yung mga pwede pang gamitin, yun ang pwede na i-keep.
Yeah, yeah, yeah. Isa-salvage natin, hindi yung bara-bara bay.
Ah, okey.
Para naman magamit nila.
Okey, hindi bara-bara. Okey.
Kawawa eh.
Thank you engineer, ah, the Bulano ng, ah, demolition team.
Pasensya na ha, hindi tayo makakapasok.
Okey lang, okey lang. Alright, oh, hanggang dito lang tayo mga kayon, ha.
Ongoing na po yung demolition sa loob. Ah, pero ongoing. Ongoing na. Ngayon pa lang kakapasok. Ongoing na yung demolition ha, pero yung mga vlogger ayaw papasukin. O, yun naman yung uh, hiling ni uh, Chairman Bulig. Okay naman, wala namang problema. Hanggang dito lang tayo talaga sa labas. O. M P D, kasama natin, mga SWAT. Siyempre, andi dito yan. Police visibility. Nang sa ganun, eh, maiwasan yung mga tensyon, yung mga, siyempre, halo-halong emosyon na yan eh. Kaya talagang ganun. Again, ha, Barangay six four seven, itong kinakatayuan natin. Carlos Palanca, itong nakikita nyo. Tapos San Agustin Street, dead end to. Ang dulo nito, Pasig River na. Dead end yan ha, San Agustin Street pala yan. Medyo may, may, mga, may mga pumasok na, na SWAT, Manila SWAT, tayo nasa loob. Para maiwasan yung ano. Uh, walang vlogger sa loob, andi dito lang lahat sa labas. Ayun naman yung re-request ni uh, Chairman Bulig. Wala namang problema. Napagbigyan naman din sila. Yun nga lang, oh, sinasabi ni Engineer Bulano na utos sa taas. So humihingi pa ng palugit si Chairman pero hindi na mapagbibigyan. Gawa ng uh, eh, utos na ito eh, mismo sa taas. Kaya yun. Kaninja ka. Wala ka, wala malas.
Hindi ba pinayagan?
Oh. Context. Ito, Barangay six four seven. Uh, San Agustin Church, ay San Agustin Church, San Agustin Street, Carlos Palanca, demolition. Hinihingi ni Chairman na one week ata o hanggang alas dose pero hindi na mapagbibigyan. Gawa ng sabi ni Engineer Bulanon, utos nga sa taas, so kailangan na siyang, uh, yun, i-demolition. Pero, uh, yung mga gamit, uh, hindi naman talaga bara-bara yung gagawin para maitabi ng mga na syempre may gastos din naman yun. So yun naman yung napagkakasunduan.
Ng barangay six four seven. Ang ayaw pasukin ang mga vlogger dahil ayaw nilang pabidyohan. Anong meron dito? Meron order na.
Para tutukod mo na lang para hindi mabigat.
Lang ng
Ang kausap natin kahapon to, na-interview natin. Ha? Wala?
Ay, hindi natin alam kung ilan. Pero hanggang dulo to. Dulo na ito, Pasig River. Dead end to ha, dead end. Dag, ano na, Pasig River na yung dulo na ito.
Na matapang silang humarap sa mga
Oh, karamihan na nakatira dito, mga kapatid natin Muslim. Oh, nirerespeto naman natin yun na wag, wala makakapasok na vlogger.
vlogger.
At wala naman talagang pumasok. Andito lang tayo sa labas. Kasi ito, public na to eh. Hindi na nila tayo pwedeng pigilan dito kasi nga public na.
Kaya syempre naman kami mga ka-Iskonians, eh, tayo lang naman ay nasa katotohanan po tayo. Hindi naman po tayo basta-basta na lang mag-video at i-upload po natin. So nasa katotohanan po tayo.
Kaya po, ah, Barangay six four seven, Zone sixty-seven, District six.
So nakita po natin mga So nasimulan na po ang demolition mga ka-Iskonians.
District six na pala ito.
Nakapasok na po ang demolition.
San Agustin na Street, ito nga kalye na to.
Nakapasok na po ang
Ito naman ang Carlos Palanca.
po ang demolition. Kaso nga lang mga ka-Iskonians, ang nakakalungkot dito mga ka-Iskonians, ang mga vlogger ay hindi talaga pinapapasok.
Nasaan? Oo nga, no? <laughs>
Kahit zero dito, walang makapasok dito sa lugar na. Dahil ayaw.
Tama.
Kaya,
Dito na tuloy ako sa labas. Ayun, nag-live na lang ako sa Facebook eh. Wala, Facebook lang ako. May, mahina ako sa YouTube pag galing.
po natin, no?
Saan? Sa Job?
Oo.
Nasa N R S.
Nakapagsimula na po ang demolition. Nasimula na po mga ka-Iskonians. Nasimula na po ang demolition.
Ano naman yan eh.
Madali lang. Mabilis lang.
Tanggalan na po ng bubong, yung mga bakal, tinanggal.
Hindi ko na kailangan ng printer.
Marami na po pumamasok.
Kailangan ko.
Pero mga ka-Iskonians, natutuloy pa rin demolition.
Sa pangalan niya, no?
Oh, oo. Sa kanya na at least bago magkilala.
Pero ang nakakalungkot
On display na, maganda rin. Naging pwera ko eh. Napagawa nga sana ako eh.
sa labas lang po kami na.
Umabot ng twenty mil.
Kaya syempre mga ka-Iskonians,
sampung libo lang eh. Tapos ganyan, ten K din yung
Kasi YouTube pa rin
tayo.
Oo, sa YouTube. Kasi yung Jo Malone T V sa anak ko dati, Jo Malone. Papabago ko sana.
Barangay six four
twenty mil, hindi na.
six four seven mga ka-Iskonians.
Mahal?
Mga mahal. Pero kung sampu pwede na eh. Kung sampu pwede na.
Oo, sinapit na po nila ang bangketa mga ka-Iskonians. Kalye po ito mga ka-Iskonians na
Yung kabilang barangay, six four eight. Ito, six four seven. Okay, baka may mga tanong kayo dyan, ha? Yes, yes.
yung lugar na ito, sinabi
Ang na-interview natin si, ano, si...
na marami po siya
Na-interview namin si, ano, na-interview namin si, ano ba to?
So kaya mga ka-Iskonians, kasi obstacle. So kung pagmamayari ito mga ka-Iskonians, wala namang ganito eh.
Na-interview natin si, ano ba to? Si Che Bulig kahapon.
Pagmamayari po itong bundok ito, kailangan bawiin sa.
Okay naman yung usapan namin. Wala namang problema.
So way back two thousand ten ba mga ka-Iskonians, na naririnig ko, no? Ah, uh, na-relocate na to, na-demolish na to, kasi nilagay ito noon, yung panahon nila, pero nagsipagbalikan po siya.
Hoy. Uh, bawal lang nga pumasok ang mga vlogger dun sa loob.
Ah, hindi naman. Ah, na napakiusapan naman 'to. Okey naman, pumayag naman silang mag self-demolish, eh, oo. Ayoko lang kasing siyempre mga kapatid natin Muslim ito, eh. Siyempre may mga bahay din 'yan, kahit sino naman, 'di ba? Siyempre mga ano din 'to, eh, hindi natin ma ewan ko kung patong-patong na rin siguro na siguro yung mga dating dating namumuno, alam mo yun? Tapos iba na yung uupo ngayon, kaya talagang medyo komplikado talaga kung tutuusin, komplikado.
Jay.
Yun.
Ah, si Jay.
Ayun.
Jay!
Ano balita diyan?
Boss, nakalive ako lang, boss, ha? Nakalive ako.
Oo, hindi ka dito. May pag-uusap kasi namin, ah, ako, si Chairman, si Boss Jerry Tobera, si Engineer Bulanon.
Si Jerry Bulanon?
Ah, nakiusap kami. Oh, so napagbigyan naman tayo ng mapayapa, at least eh, walang ano, walang ano, walang, ah, wala munang, ah, ang gagawin, gigibay natin, pero ilalabas muna yung mga gamit.
Hmm.
Kasi na naawa rin ako, mga tao rin yan eh. Ah, o mga mga nakasama ko rin to. Eto mga yan, kasama ko yan. Doon sa mga dokdok sa may S M eh. May mga linya yan doon eh.
Oo.
So ngayon, eh, siyempre nakiusap din tayo. At least, napagbigyan naman tayo, pero gigibayin pa rin yan. Eh, sabi ko nga sa kanila, kung gusto nila, ire, eh, anong pansamantala, may court sila eh, may court eh. May court dito eh. May covered court doon muna.
Sa loob ata diyan.
Oh, may covered court doon muna sila. Ngayon, kung uh, mapapagbigyan at hindi ano, doon sa may Delpan, sa may evacuation center, may pagkain doon eh.
Ah, evacuation, evacuation center, oo.
Oh, yun, di ba? So ngayon, okay naman. Ha? Ang pakiusap lang nila, eh, wag magbablog. Ah, hanggang dito lang kayo, hanggang dito lang.
Oo.
Ha? So, ayaw, ayaw nilang magpapasok doon. O, re, res, respetuhin natin, ha? Respetuhin natin.
Jen Jen, may idea ka ba kung ilang pamilya sa loob?
Nasa sampu eh.
Sampu, ah.
O, sampu pero marami. Kasi siyempre, di ba, Muslim yan, marami sila, kamag-anak, di ba?
Oo, maraming mag-anak yun, oo.
Ayan.
Yan, any idea kung hanggang saan naaabutin? Kasi medyo mahaba to eh. Di ba sa bandang gitna may barangay hall?
Oo, oo, oo. Malapit sa barangay. Pero hindi ko lang alam, hindi ko lang alam kung pati yung barangay.
Hanggang doon lang aabutin.
Ha?
Hmm.
O, so yan, binigyan ko kayo ng update, ha?
Ayun.
O, so ngayon, para maging mapayapa tayo, ah, dito lang kayo. Hindi kayo, pwede nyo naman isum yan eh.
Yes, Jen. Oo.
Ha? Para at least, respeto ko rin sa mga taong to. Ha? O yan.
Alright, Jen.
O ngayon, o yun, doon na natin pag-usapan, eh, habang, ah, habang ah, tinatanggal natin sila, tinutulungan natin sila, ah, o yan, patanggal na rin natin to.
Alright, eh
Yan, isa yan sa ano eh, isa yan sa mga sinusunod nila eh. Ha, at saka si chairman.
Si Che andiyan diyan?
Ah, yes, chairman.
Okey.
Magkausap nga kami, nakakap nga ako eh.
Alright.
Eh, wala, mag-iiyakan lang kami pagka ganyan.
Okey.
Ah, eh, di ba?
Sige, Jen, Jen.
At least, yung trabaho naman natin, napagkapalan natin, ha? O, maraming salamat sa inyo, ha?
Okay.
O, thank you.
Thank you, Jen. Thank you, General Sukat.
Saludo, Gerald. So ayun mga puro, sama rin natin si uh, Boss Jerry Rivera.
Jer, Jerry, tawagin natin. Sige na pala.
Ayusin lang ang pagtanggal. Para, para ibalik sa kanila.
Okay naman actually. Okay naman yung usap nila doon sa loob. Wala namang problema. Eh, siyempre may mga hiling lang yung uh, mga kapatid natin Muslim na yun nga, yung mga gamit, uh, pwede pa sanang kunin para magamit pa sa ibang lugar o sa baka may paggamitan pa sila tulad nitong tarpaulin, hindi na sinira. Kumbaga, in respect na lang doon. No? Hindi natin alam kung anong, kung saan sila, kung ano plano pa ng gobyerno eh. Hindi pa natin alam eh. Pero gaya na sinabi ni General Sukat, meron nga namang uh, evacuation center. Baka doon muna sila. Or baka mamaya pagka nagkaroon ng open na open na slot, baka mailipat din sila sa mga pabahay, di ba? Hindi natin masabi.
Dito lang tayo sa unahan.
<laughs>
Yan mga ka-engineer, ito yung lugar na ito. Hindi po private na para sa kanila na lang. Ito po yung para mapakinabangan ng lahat. Diba? Mga ka-engineer, mga ka-engineer. Tambay-tambay lang muna tayo sa B G. Mga ka-engineer, dahil tayo po pinagbawalan, anong meron sa loob, napapagtataka na anong meron sa loob.
May mga may balat sa puwet dyan, oh. Umamin na.
Shout out naman dyan. Baka pwede na. Ito mga kapulisan natin mga ka-engineer, nagpapainit. Parang ayaw nyo ata magpasilong, sir, ha? Silong din, sir.